Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? So kung ikukumpara natin kahapon, ang laki, malaki yung improvement ni Zion. Kasi kahapon talaga mga kainags, ano? Iba talaga eh. Iba yung tayo niya, no? Pati yung aura ng mukha niya, parang alam niyo hirap na hirap siya na naka, nahihina. Ayan na, ganyan na yung tayo niya, no? At least kahit pa paano, unti-unti mga kainags, nakikita natin yung ano, no? Improvement. Yan, kasi nung nandito siya, dito siya kanino nakaraan, no? Kahapon. Iba talaga eh. Kumpara ngayon. O di ba? Ngayon eh parang may tindig na, no? Na may konting sigla. Tsaka makikita ko, nakikita ko talaga sa mga mata niya eh. Sa mata niya, sa aura ng mukha niya, ayan siya. Oh. So ang dami niyang ininom na tubig ngayong araw na to mga kainags, ano? At saka, actually kagabi, marami rin akong nilagay na tubig doon sa sa malapit sa, sa tabi niya. Naubos pala yon. Kaya pala nung lumabas siya, uhaw na uhaw, uminom siya ng dami inom. Okay, baby boy, paaraw ka muna, ano ha? Lagi mo tatandaan, mahal na mahal ka ni Papa Inags, ano? Ha? Naming lahat dito sa bahay, ano ha? Pati si mahal na Reyna nalulungkot sa'yo. Pagaling ka, ano ha? Baby boy. Papagaling, ano ha? Mahal kita. Ha? Come here. Hmm? Hmm, tatanda mo lagi, mahal na mahal kita, ha? Hmm, hmm, mahal na mahal kita. I love you, baby boy. Hmm. Ano, dito ka lang muna, pa-relax muna rito, ha? Hmm? Hmm. Ano, pinapasok mo na? Pasok na, saan kami?
Sandali mga kainags, ano? Labas muna tayo kasi merong nagpaparada rito, nagko-combo. Bihira lang mangyari dito yan eh. Parang ngayon ko lang na-experience dito yan ah. Tara, takbuhin natin ah. Para may pakita ko naman sa inyo, sana abutan natin. Kasi <laughs> parang sa Pilipinas lang nangyayari, ano? Meron pala rito. Yon! Ayos! <laughs> Nice! Huha! Kala ko nasa Pinas ako eh.
I will never let you down again.
Ah, nakakatuwa mga kainags, ano? <laughs> First time ko lang makakita ng ganyan dito sa Canada mga kainags, ano? Actually dito pa sa lugar namin, akala ko nandun sa sa ano, sa dulo. Buti na lang dito lang malapit sa atin, ano? Ayan, no? <laughs> Nice! <laughs> Nakakatuwa, no? Grabe. Ay, konti lang bitin. Nakakabitin. So wala na mga kainags, ano? Nabitin ako, grabe. <laughs> So update lang kay Sayon mga kainags, ano? Ayun siya, oh. Ito si Sayon, ano? Pero ayaw pa rin, ayaw pa rin kumain mga kainags, ano? Hindi pa rin siya kumakain, ano? Pinipilit nga namin ano eh, painumin ng gamot niya. Pero tubig, umiinom siya. Umiinom siya ng sarili niya. Sana makarecover ka na, Sayon. Miss na miss ko na yung pagiging malambing mo eh.
Hello, baby boy. How's my baby boy? How's my baby boy? Good? Hmm? Good? Good boy. Hmm? Come on. Come here. Hmm? Come here. Come here. Good boy. Let me see. Let me see. Good boy. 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 I want you to leave, okay? Hi. Good boy. Good boy. Good boy. Cheer up. Good boy. Good boy. Good boy. Come here, buddy. Come here. Good boy. Cheer up. Cheer up. Cheer up. Cheer up. Good boy. Good boy. Good boy. Okay. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. <sighs> So ito na yung ating mga tatapon sa basurahan mga kainags, ano? Ayan o. So pati ito. So walang liliparin ng hangin dito. Ayan o. Matibay, matibay yan. So pwede tayong magpatakbo ng kahit na one hundred sa labas. Ah, sa daan pala. Pasensya na kayo mga kainags kasi yung utak ko nakaisayon eh, no? Isip ko nakaisayon eh. So pati dito sa loob, kung napapansin nyo mga kainags, eh, punong-puno tayo rito, no? Yan o. Yan. <laughs> Diyan hanggang doon. Yan, punong-puno. So hindi ko alam kung twenty dollars yung babayaran natin. Baka mahigit pa. Depende. Nilagyan naman natin ng budget yun. Importante mga kainags is na yung mga hindi na natin kailangan. Actually yung mga yan, mag-aapat na taon nang nakabalatenga lang doon sa ano, no? Sa garahe natin tsaka sa shed. So ibig sabihin, hindi ko na talaga kailangan yan. Paggasolina muna tayo mga kainags, ano? Magkano bang gasolina ngayon? one dollar and forty cents.
Wow. Nandito na tayo sa Eco Station mga kainags, ano? Kaya lang, haba pila. <laughs> Pati sa likod ko kung napakikita nyo, may pila, no? Grabe. So hanggang doon yan mga kainags, ano? Yan, no? Uh, ito yung sinusundan natin. Kung si Kabayan pa yata yung nasa harapan natin, ano? Ayan, kita nyo ba yung ano? Bandilang Pinoy, Pilipinas. Yan. Yan, so nandito na tayo sa loob mga kainags, ano? Kahit pa paano, malapit-lapit. Hindi man ako naghintay ng matagal. Sakto lang. Hindi naman tayo, hindi naman nakainip. Siguro mga ten minutes. Ay, tatapon ng basura, oh. Mga karton. Ay, mga box dito, tinatapon din dito, no? Siguro sobrang dami ng box nila kaya hindi na nila nilagay sa bakuran nila, no, para kunin ng ano, no, recycle truck kumukuha pagka araw ng kuhaan. Hello.
What do you have in there?
Uh, woods, uh, used oil, vehicle, and
Any metal?
yeah, I have metals. Yeah.
Electrical?
No.
No. Uh, chemicals, oil or paint?
No, just the used oil vehicle.
Okay. T Vs or, or uh, tires?
No. Yeah, I have tires here.
How many tires?
Just one. And a bicycle tires, that's it.
Okay. Do you have the bicycle?
Yeah.
And then this bag as well?
Yes, this bike as well. And I have there.
I'm sorry? Oh, and more there.
Yeah.
Okay, thirty dollars.
Okay, perfect. Thank you. Let's get ready to the rumble tayo mga kainags, ano? Oh my goodness. Let's go. Dito natin lalagay. Tapos yung bisikleta, yung bisikleta doon. Doon, no? Yung gulong dyan. Ayan, so tara, umpisa na natin tapon tong mga kalat na to mga kainags, ano? Para matapos na. Katabi ako ni Zion mga kainags, ano? Ay, nako. Hindi ako sanay na ganito, na nakikita si Zion. Oh my God. Oh, hinang-hina eh. Hmm? Look at us, buddy. I love you, Zion. Papainumin ko muna uli ng gamot.
Ah, persahan na naman to. Yan, so kakalabas lang namin ng bahay mga kainags, ano, ni Sayon. Nilabas ko siya. At least medyo may nakikita akong pagbabago kahit konting-konti lang, ano. Pero ganun pa rin siya mga kainags, ano. Yan pa rin siya. Parang tulala. Kita niyo naman pumapayat na, no? Hmm? Grabe na yung payat niya, oh. At ano ba naman, ano? Four days na hindi kumakain. So napainom ko siya ng gamot mga kainags, ano, si Sayon. At least ah, hindi, hindi niya naman nailuwa kasi pumasok lahat ng ano eh, pinainom natin. Hindi ko lang na-videohan kasi <laughs> hirap eh. Pero ito kasi yung gamot niya na hanggang dito. Tapos yung kagabi napainom lang natin siya ng kalahati. Tapos yung kalahati, ngayon, inano natin sa kanya, nilagay natin sa kanya. Pero tinatago ko sa kanya to, hindi ko pinapakita kasi pag nakita niya to, tatakbo siya eh. Alam niya na eh. So ang ginawa ko, <laughs> tinago ko muna rito, kunwari pupunasan ko yung laway niya. Nandito lang, tapos binuka ko yung bibig niya, sabay kuha, ano sa ano niya, no, sa bibig niya. Ito yung pagkain ni Sayon mga kainags, ano, kumuha lang ako ng konti, tapos sinalo ko sa tubig. Tapos sa uh, balak ko rin, yung mga gamot niya na ipapainom, dito ko na rin ilalagay, ihahalo ko na para isang inuman na lang. Isang take na lang. Kasi nakikita ko nahihirapan siya pagka marami akong pinapainom. Eh. Ito yung capsule. Kukuha lang ako ng isa tapos ilalagay ko rito. Ay nako. Hindi talaga ako mapalagay, no? Kahit yung panganay na prinsesa natin mga kainags, ano? Panay din ng text, tawag sa akin, kung ano nangyari kay Sayon, kung anong development. So yun na naman siya. Oh. Parang ano siya, yung inaantok na nahihilo siguro. Yan, no? Ganyan. Grabe, ako yung nahihirapan mga kainags pag nakikita ko yung aso natin ganyan. Oo, diba? Ganyan mga kainags mangyayari. Yan mga kainags, oh. Ayos. Tumatakbo mga kainags, oh. Hmm. Alam niya na eh. <laughs> Alam niya nang pag lumalapit ako sa kanya, may gagawin akong papakain sa kanya, no? Ayan, oh. Tumatakbo na. Kanina pa kami naghahabulan dito. <laughs> Inano ko naman, sinute ko yung injection sa kanya. Kumbaga sa one hundred percent siguro yung pumasok lang sa kanya, nasa fifteen percent lang, ano? one five percent lang. Pero masayang yung iba eh, kasi niluwa niya. Halika baby boy. So pupunasan ko lang si Sayon mga kainags, no? Kasi yung tumalsik na pagkain sa kanyang paa. Tsaka yung kanyang mukha. Nako, madusing ang baby boy. Yan, para ma, ma ano ka naman. Kahit pa paano.
Kahit konti, gumanda-gandang ang pakiramdam mo. Kahit man lang sa ganito, may pakita ko sa'yo na mahal na mahal kita. Sayon. Pinupunasan ko siya ng ano mga kainags, ano, ng warm, ano lang, warm water. Para lang eh, baka, baka sakaling makatulong. Tsaka syempre, nanggigitata na eh. Pati yung mukha niya, nilagyan, inano, nilinisan din natin. Ano. <clears throat> So ayun, lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita ha. Ano, actually si panganay na prinsesa, panay ang tawag sa akin ngayon. Panay ang kumusta niya. Halos siguro minu-minuto nagte-text kami, nag-uusap kami, nag-video call kami. Hindi rin siya mapakali sa trabaho niya, ano. Uh, hayaan ko muna rito si Sayon mga kainags, ano, kasi meron akong dapat puntahan ngayon. Magbabayad ako ng utang sa Home Depot. Yan. Magbabayad din ako ng utang sa Canadian Tire. Yan. May utang din tayo mga kainags, ano. Hindi, utang ko sa Canadian Tire, nine dollars. Buti nga na-check ko, meron pala. <laughs> Kala ko wala lang utang doon. Bira. Dito muna tayo sa Canadian Tire mga kainags, ano. Pasyal-pasyal muna tayo. Pero yung isip ko talagang nakay Sayon pa rin. Alam nyo mga kainags, hinahanda ko na rin yung sarili ko, ano. Kung ano man yung sakaling mangyari kay Sayon. Kaya lahat naman kasi ginawa naman namin eh. Pero sana makasurvive. Kaya muna tayo sa burger, mga ano, Burger King mga kainags, ano. Nagugutom ako eh. Nagugutom ako sa kakaisip kay Sayon, ano, kakaalala. <laughs> Ano mang pilit kong magsaya, di ko kaya pagkat miss kita, Sayon. Yan. Kahit na gusto kong magsaya talaga, wala talaga eh. <laughs> Walang, wala talaga mga kainags. Ano, apektado talaga ako sa ano, pagkakasakit ni Sayon. Ay. Mabuti na lang kasama natin yung ating panganay na prinsesa, no? Meron tayong karamay sa pag ano, pag uh, ano kay Sayon, ano. Lalo ko tuloy namimiss si Mahal na Reyna. Grabe. Parang hirap ng dinadala ko ngayon mga kainags. Nahirapan ako sa aking kalooban ngayon. Kay Sayon, inaalala natin si Sayon. Grabe. Nakakamiss yung ganito mga kainags, ano, yung uwi ka ng bahay tapos eh merong sasalubong sa yung aso, no? Masiglang aso. Si Sayon, ano?
<sighs> So mga kainags, ano, uh, nandito ako sa basement ngayon. Tapos uh, dumating yung ating panganay na prinsesa. Hindi rin siya mapakali, umuwi talaga siya, no? Para pakainin si Sayon. Sabi niya, siya raw magpapakain kay Sayon. So nag-blender na sila ng pagkain doon, ano. Ah, uh, ewan ko kung anong biniblender niya. Tapos uh, yun, naghahabulan din sila ni Sayon, ano. Pero kasi mas ano eh, mas uh, parang marunong maglambing yung panganay na prinsesa natin kay Sayon, ano? Kaya siguro hindi masyadong mahirap. Pero nahirapan pa rin siya kasi sinisilip-silip ko kanina eh. Nahirapan pa. Hanggang ngayon, nandun pa rin. Yun nga mga kainags, so nakiusap ako sa panganay ko. Sabi ko baka pwede mong videohan habang pinapakain mo para naman maipakita natin sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin na yung progress ni Sayon, ano. So, <laughs> natuwa ako mga kainags, no, kasi sabi sa akin ng panganay na prinsesa, kumakain na raw si Sayon.
Bye.
Ibig sabihin, kasi nilalagay niya sa injection yung ano, no, sa syringe yung pagkain ni Sayon. Nag-blender sila kanina. Doon niya nilalagay at marami siya raw na ipakain kay Sayon at kumakain naman si Sayon, no? Pag nilalagay yung syringe, hindi naman niya niluluwa. Ay, ganun talaga, nakakatuwa. Iba talaga yung nararamdaman ko pag nakikita natin yung aso natin kumakain ng ganyan. So update ko na lang kayo mga kainags, ano? Uh, sa mga susunod na mangyayari. Sana magtuloy-tuloy, sana umokay na si Sayon. Para sumaya na, sumaya na tayong lahat. <laughs> Lalo na ako syempre, tsaka dito, dito kami, sumaya na rin. So, hindi na ako magtatagal sa vlog ko nito mga kainags dahil naiiyak ako sa tuwa eh. At magpapaalam na muna ako sa inyo kasi iiyak pa ako. <laughs> Hanggang sa muli.